Kaya mo bang kainin ang isang buong balde ng french fries? Isang bundok ng popcorn? Ano pa ang mas masarap kaysa sa gummy eyeballs? Kakainin ng ating mga bida ang lahat ng ito ngayon sa ating bagong one hundred Layer Foods Challenge sa HaHaNom. Wow! Barbara! Sinuwerte ka sa buong plato ng popcorn. Si Nick ay hindi kasing dami, pero hindi siya naiinis at kahit papaano ay hindi siya sinuwerte.
Ginawa ni Julie.
Isa lang ang kanya. Julie, ikaw ang magsimula. May naisip ako. Nasaan ang hair straightener ko?
Iyan ang kailangan ko.
Ilan sa mga masarap?
Ang galing! Ayos! Ako na ang susunod!
Lulutuin ko itong popcorn ng mabilis. Bro, Nick, hindi mo sinabi sa akin na nagtrabaho ka bilang chef. Isulat mo itong resipe. Kukuha tayo ng kawali at ilalagay ang ating popcorn kernels. Hintayin ng ilang minuto at mag-enjoy. Wow, parang pagsabog yan. Mga babae, magtago kayo. Wow! Wow! Nick, talagang sumasabog na recipe ito. May sarili akong paraan ng pagluluto ng popcorn. Ihalo ang cola sa ilang Tabasco at ibigay ito sa iyong matatalik na kaibigan para inumin.
Ano ito? Oh, ano yung lasa na yan? Sakto lang ito sa akin. Salamat, Nick. Mainit, mainit.
Wow! Tingnan mo kung gaano karaming gummy eyes sina Barbara at Nick. At si Julie meron lang isa. Haha?
Nick, kung hindi mo pa nagagawa, si Julie ay nasa mood para sa mga biro.
Talunan! Pansinin! Yan ang napala mo. Huwag mo akong guluhin. Bakit kailangan niyo pang mag-away? Ngayon, maghihiganti ako. Nick, ano na naman ang naisip mo? Ketchup sa mata? Ang kadiri.
Julie, kung gusto mo, pwede mong kainin ang mata ko.
Ano? Talaga bang mata mo yan?
Oh, kunin mo.
Ah, alisin mo yan!
Bigyan mo ako ng limang ruby.
Mag-ingat!
Kinain mo ang mata ni Nick! Kahit ano'y wag.
Hay, nakakadiri! Ililigtas kita. Gustong-gusto ko ang aking umaga na kape.
Ano yon? Isang mata!
Kayo ay tunay na mga palabiro. Ngayon naman ang aking pagkakataon.
Hmm, pa...
Masarap! Kaya kong kainin ito habang buhay.
Wow, grabe ang gana mo. Wow, ang bilis nun. Akin naman, oras na para sa Turbo Power. Masarap. Wow, Nick, ang bilis mo namang kumain. Pwede mo bang ibahagi sa mga babae, please? Gutom na gutom na sila. Isa lang, please. Hindi, akin to. Nick, hindi mo kayang kainin ang daming gummy eyeballs ng sabay-sabay. Huli ka na. Ngayon makikita mo lahat ng kalokohan na gagawin ng mga babae sa'yo.
Kadiri, hindi ko kayang kainin lahat ito. Kadiri.
Alisin mo yan sa akin!
Isa lang? Kaya ko ito.
Ano yan? Mga guys, mag-focus kayo. Kaya nyo to. Ako ang mauuna. Barbara, buto yan. Hindi mo dapat kainin yan. Kailangang itanim mo yan. Mag-ingat. Barbara, ano yung ipinapato mo sa amin? Ngayon, itatanim na kita. Lumaki ka!
Hindi ako makapaniwala dito.
Gusto kong lumaki. Barbara, kailangan mong maghintay ng kaunti. Bigyan mo siya ng panahon para lumaki.
Kailangan mong kumain ng mabilis para hindi mo malasahan.
Ako ang mauuna. Umupo. Kailangan kong mawala agad ang masamang lasa na ito. Iyon ang kailangan ko. Kailangan kong diligan ang aking halaman ngayon.
How'd you wait, Miles? So ay binuling ni Barbara na tumutubo. Ngayon, may sarili ng tanim na broccoli si Barbara.
Dapat mong...
Nakakadiri! Ayoko ng broccoli!
Nakakasuka.
Mag-ingat at lokohin mo ang broccoli mo. Huwag ang iba kundi broccoli, pero...
May idea ako kung paano alisin ang mga ito. Oh, tingnan mo! May pugita! Julie, alam mo na lahat ng kalokohan ay may kaparusahan sa huli at may nakahanda na si Nick para sa'yo.
Hmm, ang sarap. Sige, magpahinga at kumuha ka pa.
Hindi! Ang kadiri!
Sa susunod, hindi mo na susubukang umiwas dito.
Wow, fries!
Paalam. Lahat ay masaya. Oh!
At masarap talaga sila. Pero sandali, hindi sinuwerte si Julie. Mayroon lang siyang isang maliit na pritong patatas. Napakasarap nito pero... Napakakaunti. Gusto ko pa. Ngayon ako naman, Barbara, pahiram ng konting fries.
Ano? Magtrabaho ka lang. Pwede ba? Salamat!
Siyempre, kumuha ka. Ha? Naniniwala ka doon. Hintayin mo lang, makakabawi rin ako. Pinapainit talaga ni Julie ang ketchup ni Barbara. Ang sama naman. Spike, masyadong mainit. Kapag tiningnan mo yan, yan ang makukuha mo. Barbara, kailangan mong magpalamig agad.
Hindi kasama ang ketchup!
Mas mabuti na yan. Sige, sapat na ang ketchup ko.
Nick, bantayan mo ang french fries mo o baka wala nang matira. Ano? Napakasarap. Salamat, Sniff.
Kinain mo lahat ng fries ko. Yan sa'yo. Nick, huwag kang magalit. Hello, malaking lata ng Pringles. At napakaswerte ni Nick.
At si, si Barbara ay may buong piramide. Talagang mahusay.
Isa lang ang kay Julie at napakaliit nito. Ayusin natin iyan. Mas mabuti iyan. Hmm, ang sarap. Nick, bakit parang nakapako ka? Ikaw na. Ano? Ayaw bumukas. Dahan-dahan baka mabasag ang tsaa mo. Mukhang hindi mo makukuha ang Pringles mo. Para dyan, may chainsaw ako. Dahan-dahan baka maputol kami. Kaunting hiwa na lang at mabubuksan na ang lata. Nick, isa kang tunay na master. Tingnan mo. Nick, ibuka mo pa ang bibig mo.
Spider, papunta na sa'yo ang mga chips. Sa wakas!
Ingat, Nick. Yuko. Oh, ayos lang si Nick.
Gusto ko ng kapangyarihan.
Kakainin ko na ang masarap kong chichiria. Ingat ka sa paghulog mo ng mga bagay na yan. Masakit yon. Mmm, ang sarap. Anong namiss ko? Nick, mabuti pang magtago ka na lang sa ilalim ng mesa. Naglalagay si Barbara ng bomba dito. Julie, yumuko ka. Hindi na ako maloloko ulit doon. Wow, handa ka. At si Nick, hindi.
Ingat, may construction tayo. Barbara, itikom mo ang iyong bibig.
Oh!
Hahaha.
Gumana ito.
Anong nangyari? Minalas na naman si Julie. Isa lang. Magkaibang magkaiba mula sa...
I see your bin Skittles. Wow, and like Barbara, your whole kills the Skittles.
Isa lang ito at napakaliit.
Bali!
Sandali, may naisip ako.
Julie, hindi ako sigurado kung gagana yon pero malaya kang subukan.
Wow! Ang astig niyan. Mas mabuti na.
Wow! Ang sarap, sobrang sarap. Pwede kong kainin ang Skittles magpakailanman. Wow! Ang galing. Nick, turno mo na.
Tingnan mo ang kaya kong gawin. Wow! Ikaw ay toro.
Mga sorpresa, pero kailangan mo pa ng kaunting practice.
Pagod na ako.
Pero alam ko kung sino ang mas maraming Skittles. Nick, sa tingin ko hindi magugustuhan ni Barbara ang ideyang iyan.
Para hindi niya mapansin ang mga kamay na nakahiwalay.
Nako! Aling lasa ang uunahin ko? Ito ba? O ito? Hindi, gusto ko ito.
Hindi ko mapili. Masyadong mahirap. Naisip ko na! Ano yon? Isang lottery na tutulong sa akin pumili ng kulay. Buksan mo. Halika rito.
Iyan ang kailangan ko.
Magsisimula ako sa bird? Ay!
Ang sarap! Gustong-gusto ko ang Skittles. Gusto kong subukan lahat ng lasa ng sabay-sabay. Ang sarap talaga!
Ano to? Ano kaya ang nandito?
Ako? Wow! Ito ay isang higanteng Skittles candy. Wow! Ang laki nito at siguro napakasarap. Totoo yan! Napakasarap! Wow! At may sorpresa ito. Mga babae, ihanda ang inyong mga kamay. Sapat ito para sa lahat.
Wow! Ang sarap talaga ng Twix.
Ano?
Ako muna. Mag-ingat ka. May naisip ako?
Julie, mag-ingat ka. Puputulin mo ang lahat.
Paalam. Paalam.
Ang sarap! Kaya kong kainin ito magpakailanman.
Julie, ang dumi-dumi mo na kailangan mo ng maligo ngayon. Susunod na ako.
Mag-load ng mabilis.
Inasikaso mo ang mga pambalot na iyon.
Mo, ang sarap.
May kulang. Mainit na gatas lang ang kailangan natin.
Wow! Tunay na tsokolating cocktail yan.
Wawa!
Bagay na bagay! Ngayon, ako naman! Wow! Mayroon kang buong pader ng Twix. At kailangan kong gibain ito at buuin muli. Nasaan ang mga gamit ko? Nutella! Yan ang kailangan ko.
Gagawa ako ng tunay na skyscraper na gawa sa Twix.
Nick! Hindi mo dapat iniwan ang mga bata kasama ang iyong mga sanga.
Anong nangyayari? Hindi! Hoy!
Pasensya na, Nick. Ayos lang. Naka-hard hat ako.